Hi guys, mga hi mi diri sa likod sa balay kay daghay palwa guys.
Laila at brutal na winakwak ang maumbok nitong tiyan.
Okay. Mm.
Ang napaalalay si Mang Pidoy sa matandang antingero.
Dali diri. Na diri ka mga hoy, mga hoy.
May hinugot na pulang lukbutan o telang supot si Mang Raul sa kanyang pabulsahan, saka siya lumuhod malapit sa sariwa pa mga patak ng dugo.
Mga hoy si Inday. Ikaw, manguha ka gyami?
Namulot siya ng kapirasong tela mula sa laylayan ng punit-punit na linyang kamisetang Chino.
Di ba guys? Tanawan ninyo Shinshin guys.
Ginamit niya ito bilang pang-umbok ng
Hangad-hangad. Nay plano mangabot og bayabas.
Para sa atin yan, magagamit natin ang kanilang buto para sa balak ng Pinoy.
Abi guro niyag maabot niya.
Basta malalaman mo rin isang araw kung paano. Sa ngayon, siguro ay kailangan kong sumama sa iyo at sa inyo muna pansamantalang makipanirahan. Ayos lang ba yun sa iyo, Pinoy? Ako naman, wala pong problema sa akin yan, Raul. Kung sabay ko muna kay Tukoy, baka balikan din kayo ng gabunan dito. At delikado rin kayo.
Mm.
Isa pa ho, ay tamang-tamang doon muna kayo sa amin para ho sa planong binabalak. Para ho sa planong binabalak ko laban sa mga gabunan. Dapat! At talagang makikisangkot ako sa plano mo kung ano man yan.
Uy, <laughs> bangag. Bangag, nay bangag.
Bilang isang antingero eh, sigurado kong may maiaambag din ako kahit paano.
Ikaw ba sige ra kag yan, ako pili nimo kakunon ba?
O siya, ano, tara na lumakad.
Ikaw nimo.
Wala na tayong dapat aksayahin pang oras.
Adili ka? Mabutang na dira.
Wala nang madaling panahon ay pinapangako na tayo ng solidong plano kung paano pupuksain ang mga gabunan sumasalot dito sa ating baryo.
Babantay nato sa video, bantayan.
Saglit na tinapunan ni Mang Raul ng panghuling sulyap ang sira-sira nilang bahay at malungkot na siyang sumama kay Mang Pidoy pauwi sa kanilang baryo sa Pangatukan. Pagdating sa bahay ni Mang Pidoy, ay kapwa nabahala si Mang Pidoy at Mang Raul. Nang madatnan nilang may mga patak ng dugo mababaklas mula sa karantahan ni Mang Pidoy at papasok sa kanilang bahay pandayan.
O di ba guys? Nagsugod na siya pang harvest.
Naging tayo punto, baka may umatake ng gabunan sa kanya. Abang muna ako. Nagmamadaling pinasok ni Mang Pidoy ang bahay pandayan at nag-aalalang hinanap ang anak. Ang hintay habang si Mang Raul ay medyo may iwang sumusunod. May pag-aalala rin sa kanyang mga mata habang palinga-linga sa paligid sa pangambang baka may aali-ali na gabunan. Laking gulat ni Mang Poldo nang sa isang sulok ay namataan niya si Poldo. May dugo ang lalaking inaasikaso ito na nakahandusay sa sahig. Poldo, anak, ano nangyari? Ayos ka lang ba? Nagulat din si Poldo nang marinig ang tinig ni Mang Pidoy. Napalingon siya kagad sa direksyon ng humahangos na ama. Labis na pag-aalala ang nakapinta sa mukha niya. Tay, mabuti ho't dumating na kayo. Ang lalaki ninyo ay sinalakay ng isang gabunan, ngunit nakatakas at dito kagad sumilong.
Yum yum.
Sinundan siya ng gabunan hanggang dito eh. Ngunit nang makita maraming sandata rito at ako, parang yung natakot mabilis na tumakas.
Yummy, yummy, yummy.
Nakapasok na rin sa bahay pandayan si Mang Raul.
Pila man imong gikuha nga yummy?
Nakatingin sila ni Mang Pidoy sa nalaman mula kay Poldo.
Tara oh. Oh, hinog.
Hmm, sandali, Pidoy ah.
Oh, di ba?
Parang, parang may mali sa salaysay ng anak mo.
Mm, sarap. Mm. Mm, na
Tama ba ang narinig ko?
na.
Natakot ang gabunan sa anak mo at sa mga sandatang ginawa niyo rito.
Mm. Mm.
Marahil ho, Ka Raul.
Mm, gipanguha nimo.
Pero sa totoo lang, ay nagtataka rin po ako.
Mm. Mm, well guys, oh. Mm, gagmay kaayo.
Ang alam ko eh, walang kahit anong kinatatakutan ng mga gabunan eh. Kahit po kanina sa bahay mo, Ka Raul, mukhang natakot din sa akin at sa akin ng matandang antingero. Pagkaraan ay bumalik naman si Mang Raul sa mga sandatang makikita sa loob ng bahay pandayan. Magsasalita pa sana si Mang Raul nang walang alam ay bumungad ang lalaking sugatan na pinagsisikapang pagyamanin ni Poldo. Dito, sa halip tumutok si Mang Raul ay paika-ika siyang lumapit sa lalaki at paluhod na umupo sa tabi nito. Inilabas ng matanda ang kanyang medalyon. O cubi medalyo, colmato, inato a helo de persona el cato di basta, Pilo espirito, tu esa el o hilom, molesa di bastada, Abilo, abilo, abilo! Matapos ang taimtim na inkantasyon ni Mang Raul, sa gulat ni Mang Pidoy at Poldo ay bigla na lang nagkikisay ang sugatan ng lalaki. Habang nagkikisay ito'y kapansin-pansin ang unti-unting paghilom ng malulubha nitong mga sugat sa katawan na gawa ng matutugis at pagtatanim ng mga kuko ng sumalakay rin ng gabunan. Tay, tingnan niyo! Isa-isa unti-unti naghilom ang mga sugat at mga hiwa sa katawan ng lalaki, oh! Kaya mo pala nitong magpagaling ng malubhang sakit. Nang tuluyang maghilom lahat ng mga sugat ng lalaki, ay tumigil ang buong katawan nito sa pagkikis. Napaungol ang lalaki na parang gusto magsalita pero walang tinig na lumalabas Mula sa bibig nito. Kaya naman ay dahan-dahan itong nagbangon at gumawa ng mga senyas at body languages. Naunawaan ni Mang Raul ang ibig ipabatid ng lalaki. Ang lalaki ito, Pitoy, ay pipi. Nagpapasalamat siya sa ginawa natin pagliligtas sa kanyang buhay. Kung hindi niyo alam eh, marunong din ako ng iba't ibang sign languages ng mga pipi. Isa din ito sa kakayahang ipinagkaloob sa akin ng medalyon ko ito. Ang mag Mang Pitoy at Poldo ay namangha sa kanilang nalaman. Ngunit si Mang Pitoy ay may tanong kay Mang Raul. Eh, Ka Raul, may kakayahan naman po pala kayong magpagaling ng ganitong mga sugat. Pero bakit po hindi niyo ginagawa sa mga anak ninyo? Hindi sa hindi ko ginagawa, Pitoy. Ang totoo ay, habang nilalabanan ko ang gabunan na sumalakay sa amin, ay sinasabay ko silang pagalingin. Ngunit ang gabunan ko'y parang hinihilom ang kakayanan magpagaling ng aking medalyon. Sa halip na sa mga mag-iina ko mapunta ang talon nito'y sa gabunan nito lumipat. Na sinabi ni Mang Raul, ay naalala ni Mang Pitoy ang huling eksena ni Mang Raul at ang gabunan noong nagpanggulo sila. Napansin niya noon na marami na rin dating sugat ang gabunan, pero ang mga sugat nito ay unti-unting naghihilom. Pero ho pala, kaya ho pala nung nakita ko yung gabunan eh, unti-unting naghihilom ang sugat nito. Ang ikinatatakot ko pa, Pitoy, ay baka makopya na rin ng gabunan yun ang kakayahan ng medalyon ko na magpahilom ng sugat. Kapag nagkataon eh, posibleng baliktad na maghilom siya ng mga sugat na nito mga kasama. Posible ho ba yun na ang mga gabunan ay may kakayahang makopya ng kapangyarihan ng iba tulad ng mga antingero? Hindi ko sigurado, Pitoy. Pero posible yun, lalo na kung ang pinuno nila mismo ang makakaengkwentro ko. Hindi pa natin alam kung gaano makapangyarihan ang pinuno ng mga gabunan. Nagsasalita pa si Mang Raul, ay may mga senyas ng pasingit na ipinababatid sa kanya ang piping lalaki na pinagaling ni Mang Raul. Ano ho ang sinasabi niya, Ka Raul? Grabe, ang sabi niya, yung gabunan daw na sumalakay sa kanya ay may kakayahang maging tatlo. Kita mo, Pitoy, pati pala ang karaniwan lang na gabunan eh, pwedeng may iba pang individual na espesyal na kakayahan. Posible rin na kopya lamang niya ito sa ibang antingerong makapangyarihan. Sa kanyang kuryosidad ay hinarap naman ni Poldo ang piping lalaki. Pipi lang ang lalaki pero nakakarinig pa rin. Kung naging tatlo pala yung gabunan na sumalakay sa inyo, paano ito natakasan? Medyo at saglit na natawa ang lalaki sa tanong ni Poldo. Sumenyas-senyas ito kay Ka Raul. Nakakatawa man pero seryoso raw. Bigla na lang daw niya naisip na magduling-dulingan. Ayun, natukoy niya raw kung alin sa tatlong katawan nito ang totoo. Narito rin daw yung sa kakayahan ng aswang na gabunan na nagiging tatlo. Ibig sabihin, bawat kakayahan nila ay tatlo. Malaki ang magiging papel niya sa plano natin laban sa mga aswang ng mga gabunan. Ang piping lalaki na tuluyan ng nakatayo sa tabi ni Poldo ay sumenyas-senyas ulit kay Mang Raul.
Mm. O diba, pag nagutom, kuha lang ng bayabas.
Ano ang ibig niyang sabihin, Ka Raul?
<laughs>
Eh gusto niya raw maging tauhan natin sa ano pang plano natin laban sa mga gabunan.
Ang, ang isa pod oh. Di siya gusto na ako mukuha siya, gusto jud niya siya mukabot guys.
Gusto raw niyang makatulong para sa ikapupuksa ng mga aswang na yon. Ibig niya raw ipangganti ang sinapit ng kanyang mga kaanak sa kanilang mababangis na mga kamay. Pinagpula ni Poldo ang katabi ng piping lalaki na hindi naman gaano naalala ng matanda sa kanya base sa itsura nito. Hindi pwedeng basta tauhan ka lang. Alam ko kakaiba ka rin mag-isip kaya isa ka na mismo sa amin. Grupo tayo na lalaban sa mga aswang ng mga gabunan. Saka, ano nga pala pangalan mo? Sumenyas ulit ang lalaki kay Mang Raul para ipaalam ang pangalan nito at marami pa itong isinenyas na hindi maintindihan ng Mang Pitoy at Poldo. Aaron daw ang kanyang pangalan. Aaron Cruz. Antingero rin daw ang isa niyang tito. Ngunit sa kasamaang palad eh, napatay daw ito ng isang grupo ng mga gabunan. Mula raw noon eh, inunti-unti na raw ubusin ang kanilang angkan. Iilan na lang daw sila nabubuhay sa kanilang angkan. Nagkawatak-watak na raw sila, hindi na raw niya alam kung saan napadpad yung iba. Base sa kanyang narinig ay hinarap ni Poldo si Errol at diretsahan itong tinanong. Unti-unti kayo ubusin? Sa palagay mo, bakit inuubos ng mga gabunan ang angkan o lahi ninyo? Sa kanya bang mga senyas na naman ang ginawa ni Errol kay Mang Raul? Ang pagkakaalam daw niya eh, dahil sa medalyon ng kanyang tito. Balita daw niya.
Mao na na among kahoy guys. Tara guys.
Gaano ka kasigurado na kung sakaling puntahan natin ang lugar na sinasabi mo eh, nandun nga yung medalyon ng tito mo?
Mm. Kakuha na mi kahoy guys. Chinchin kay bayabas ang gikuha guys.
Matapos siyang senyas ng sagot ni Dahil. Matapos maihanda ni Mang Tuloy ang pananghalian ay nagsalo-salo na sila.
Ako ring bughaon unya hapon.
Mabilis lang silang natapos dahil halos pare-pareho silang atat na pag-usapan ang kanilang magiging plano tungkol sa Ang problema ay kung paano namin lalagyan ng kapangyarihan ng mga sandatang nagagawa namin.
Bughaon na ako unya hapon. Sama na.
Sinubukan ko na dati makipag-usap sa ibang mga antingero sa pagbabakasakaling lalagyan nila ng kapangyarihan ng mga espada na nagawa ng o sa sa hindi ko alam sa kapangyarihan ng espada sa mga
Uspat-uspat man ang lubi. Hmm, dali na.
Kaya lang naisip ko na, ano kaya kung mismo yung dalawang pandayin at gawing espada panlaban sa mga gabunan? Siguro naman no eh, magiging makapangyarihan ang espadang kalalabasan. Napakulos ang babang seryosong napaisip si Mang Raul sa sinabi ni Ponto. Parang maganda ang ideya mong yan, iho. Isang ipinabatid gamit ang mga senyas. Oo nga, no? Tama ka, Elor. Sa liit ng medalyon ko eh, hindi ito sapat para makabuo ng espadang mabubuo. Masigla ang mga mata nilang lahat sa mga napagtanto ni Mang Raul.
Hmm?
Ang magkamagpanday ay mas lalong naging tuwang-tuwa.
Tara na, manak, biyain na to. Dala din mo mami, oh.
Tama ka, Ka Raul. Sa wakas eh, makakabuo na rin tayo ng makapangyarihang armas na panglaban natin sa mga aswang na gabunan.
Dali na, ayun, oh. Isa na imong iya.
Hindi na ako makapaghintay na makapagpanday ng mga medalyon.
Ano, isa ang
Ako man, Itay, excited ako.
Tapos na.
Kaya sa lalong madaling panahon eh, kailangan na natin kumausap ng ibang mga antingero para pahinto.
Tapos na mi nangahoy, guys.